Guys, for today's videos guys, so pagkatapos ng ulan, baha guys, ito yung ano, resulta guys, oh. Ito yung sapa guys na walang tubig. Pero pag umulan, grabe guys, no? Pag umulan guys, sobrang kakapinsala guys. Aray ko. Nung dati natin guys, wala pa yan ito. Hindi pa ito ganun kasira guys. So, Kiamba guys, Kiamba na guys, no? Mga lodi, mga lodi. Kiamba, Sarangani Province pa tayo, mga lodi. So, layout time na tayo, layout town. Layout time mga lodi. Ito yung trabaho natin, no? Minsan maliit, minsan malaki. Makikita natin, puro damuhan po tayo. Minsan nasa court. Ngayon nasa ano tayo mga lodi, nasa farm, nasa kabukiran. Ito yung buhay ni DJ Johnny at ni SURVYMIX Adventure Vlog, mga idol, mga guys, mga lodi. Ito yung buhay natin, no? Buhay bukid. Ito yung ano ginagawa natin, no? So layout para lagyan natin ng monument mga lodi. In short, mohon. Mohon mga lods.
So yun, hindi po madali yung buhay natin, no? Ito, hindi po madali yung trabaho ng surveyor, mga idol. Ulan, init yung ano natin, no? Kalaban, mga lodi. So swerte tayo ngayon, no? Hindi mainit. At saka hindi pa umuulan. So kailangan nating magmadali, no? Matapos tong survey natin. At saka malagay lahat yung dapat na ilagay, mga idol, no? So yung ano, hinihintay na lang natin yung kasama natin para maglagay na ng monument, mga idol. Sobrang tahimik. Tahimik ang lugar na ito. Mga ano lang, mga tinig ng kulisap lang yung maririnig natin. Woo! Woo! Wala na sila, mga lodi. Woo! So hindi sila nakasunod, mga idol. Nawala. Woo! Ito yung nangyari, mga idol, oh. Ito pa, oh. Ha, budok. Woo! Ay, dajay. Agtudo dajay.
Dadya ay agbudog nagruruya.
Yati ka.